Magandang araw mga kagulay, welcome back sa akin channel, Greggy Farmer nga po pala ulit to. Bali, update ko lang kayo dito sa pagtatabon namin ng plastic mga kagulay. Ito, kung makikita nyo mga kagulay, meron na siyang natabunan mga kagulay ng plastic mulch. Ang kaso lang mga kagulay ay walang tatak tong plastic natin mga kagulay, madali lang mapunit. Ito nga siguro yung mga nabibili ng mga nagtatanong sa akin kung anong tatak ng plastic mulch. Itong nabili naman ng ano natin ay walang tatak, kaya ang bilis mapunit mga kagulay. Pero okay lang yan, at least may plastic mulch mga kagulay. Yan siya. Yun, tatabunan pa dun mga kagulay. Yun. Hanggang dun pa yan mga kagulay. Hindi pa to napaplat. Pero kung mapapansin nyo, may apat doon mga kagulay, nagpa-plat sila. Yun, ito natabunan na rin. Dito mga kagulay. Yan. Tabunan na rin dyan mga kagulay. Yan. Bali, apat sila nagpa-plat. Kami naman dalawa dito. Nung kasama ko mga kagulay, yung galing San Franz, galing Mindanao, ay kami ang taga tabon ng plastic mulch mga kagulay. Ayan siya. Yan, natabunan na namin dyan. Sa mga nagtatanong na naman kung anong ginagamit namin na pang-ipit, ito mga kagulay. Ito, binabad namin para hindi siya ano mga kagulay. Yan, kawayan. Ayan mga kagulay. Yung pang-ipit. Kung makikita nyo to mga kagulay, ayan. Ayan mga kagulay, yung pinang-ipit namin. Ayan, kung itong gitna-gitna niya, tatabunan na lang namin ng lupa to mga kagulay. Ayan, ganyan, higitin ulit yan, tapos tatabunan na lang ng lupa yung mga gitna-gitna ng mga naipitan ng kawayan mga kagulay. Yan siya. Papakita rin natin yung ano, yung hindi pa natin natatabunan mga kagulay. Ayan. Ito na yung natabunan natin ng plastic. Yan siya. Bali, ang itatanim natin dito mga kagulay ay talong. Calixto F1 mga kagulay ng Swiss Seed mga kagulay. Yan siya. Yan, yung pa rin yung ating tagano mga gulay. Si Ka Eric. Yan mga kagulay, yan si Ka Eric. Yan. Bali, minamano-mano na lang, inararo na to tapos pinulverize na nung maliit na no. Kaso matigas yung ano, yung ilalim mga kagulay. Yung dito banda matigas. Yan siya. Yan, bali apat sila, isa, dalawa, tatlo, apat mga gulay. Bali dito sa side mga gulay, malapit na matapos. Yan siya.
Yan. Mga ilang plat pa yan? Isa, dalawa, tatlo, apat nga. Mga apat na plat pa. Ayun, nakasama pa yan dun. Paplatin pa namin yung mga naararo dun mga gulay na ano. Tapos yung dito, kapag nagkulang yung ano, tataniman ito. Isasama yan mga kagulay, yung mga naararo dyan. Dun hanggang dun. Except yung tataniman dun ng ampalaya mga kagulay. Yan siya. Yan, pinataas-taasan natin yung plat. Gawa nga ng mas maganda kung nakapulburis talaga yung ano, pagtataniman. Ibig sabihin, kapag tataasan yung plat, babawasan dyan sa gitna, mapupulburis yan mga gulay, isasama dun sa plat para yung ugat ng talong ay makabuelo talaga mga kagulay. Ibig sabihin kapag nakabuelo, mas maraming ugat, mas maganda mga kagulay. Yan siya. Yan. Bali, kailan ba ako nag-update ulit, nag-vlog? Ano, nakarang araw. Bali, sunod-sunod na to mga kagulay hanggang sa makatanim tayo mga kagulay. Yan, kung tatanungin nyo rin kung anong sukat ng plastic mulch na ginagamit ko mga kagulay, 1.2 by 400 mga kagulay. Yan, double row kasi yung ginagawa ko mga kagulay, kaya ito yung plastic na ginagamit ko, 1.2 by 400. Yan siya mga kagulay. Bali itong mga to, kasi malalayo yung ginawa namin, lalagyan na lang ulit to ng ano yan, hihilain yan para mabinat talaga maigi mga gulay, para hindi mag-angat-angat kapag humangin. Tapos tatabunan na lang ng lupa dito mga kagulay, kasi nandun lang yung kawayan niya. Ayun. Ayun mga kagulay. O kaya bato na lang siguro ganyan. Kung meron bato para hindi na nagpapala mga kagulay. Ganyan, hihilahin lang yan, tapos lalagyan dito para maunat talaga siya mga kagulay. Para hindi magkulot-kulot yung ano, katulad niya no. Yung plastic mulch mga kagulay. Yan siya. Bale, pupunta ko rin kayo dun sa kabila. Kasama pa yung sa tataniman dito. Ito, kasama pa to sa ipaplat mga kagulay. Hanggang dun yan. Hanggang dun. Kasi nga ang plano dito itanim ay 5,000 mga kagulay. Yan. 5,000 ang planong itanim dito. Pupunta kayo doon sa kabila. Sana nga magkasya ng 5,000 dito para dun sa ano taas ay sitaw na at saka pipino. Para marami-rami tayong maitanim mga kagulay. Ito, papakita ko sa inyo. Ito, tataniman pa to mga kagulay ito. Yan, paplatin pa lahat yan. Yan siya, naararo to kagahapon. Kagahapon to naararo mga kagulay. Ito, kasama to sa ipaplat natin mga kagulay dito.
Ayan siya. Yan. Ayan, kasama yan dyan mga kagulay. Pa-plat pa yan. Yan. Lahat-lahat yan mga kagulay. Tapos itong mga saging-saging na itong mga ganitong mga saging mga gulay, hindi ako nagtatanim talaga ng malapit sa saging, kaya tatanggalin natin yung saging na yan. Tapos itong mga puno ay ano, mga palapa ng nyog ay tatanggalin din yan, yung mga naglaylayan na, para kapag umabot na yun ng tagbunga o kaya malalaki na yung talong natin, hindi siya mabagsakan mga kagulay. Yan siya, babawasan lahat yan. Yan, kahit yung manggang yan, babawasan din yan mga kagulay. So balik tayo doon sa ano, sa pagtatabo ng plastic. Hindi ko maipakita mga kagulay paano namin tabunan talaga ng aktual, gawa nga ng walang maghahawak nung ano, nung itong camera, itong cellphone mga kagulay, kaya hindi ko na mapakita. Kaya yung pinakita ko sa inyo mga kagulay ay yung tapos ng tabunan ng plastic mga kagulay. Kaya pasensya na kung di ko may aktual na maipakita sa video, gawa nga ng walang taghawak ng ano, ng camera mga kagulay. Ayun, ayun yung isang kasama ko mga kagulay. Nagpahinga muna siya, gawa ng gagawa muna ako ng vlog. Ayun siya. Yan, tabunan na siya dyan mga kagulay. Bali ang sukat niya mga kagulay, yung daanan ay 1 metro. Tapos yung ano, yung plat ay 1 metro din mga kagulay. Yan, baka may magtanong na naman kasi. Mas maigi na yung nasagot ko na kagad dito sa video to mga kagulay. Ayan siya. Ayan yung tatabunan pa. Tapos yung nandun, yung pinaplat nila, kailangan matabunan kagad kasi tingnan nyo yung panahon, parang uulan. Siyempre kapag naulan na na-plat na, medyo masisidsid na naman yung lupa, titigas na naman mga kagulay. Kaya kailangan ngayon ay matabunan lahat yung pinaplat nila mga kagulay. So ayun mga kagulay, sa bago pa lang sa munting channel ko, huwag niyo kalimutang mag-subscribe at i-click nyo na rin po yung notification bell para updated kayo lagi sa gagawin kong video tungkol dito sa pagtatanim ko ng talong, sa ampalaya, sa pipino, sa sitaw, kung makakapagtanim tayo ng ganun mga kagulay. Maraming maraming salamat po sa legit na sumusuporta sa akin. God bless po sa ating lahat.